Hi guys! So today's video is magbibigay lang po ako ng kaunting tips para sa mga GCash users na hindi pa nakakaalam. Actually, pag GCash users ka at kailangan mo ng emergency na pera, pwede ka pong makapag-process sa kanila ng GLoan. Basta't qualified lang po kayo sa kanilang mga requirements. Katulad ko po is nag-process po ako ng one thousand pesos and meron po silang processing fee na thirty pesos. Kaya yung natanggap ko po is nine hundred seventy pesos na lang po. And then, payable po siya for six months. So, ayan. Ayan, kita niyo yan, six months po. Ayan yung processing fee na thirty pesos. And yung rate interest nila po is six point nine nine percent. So, every month po is magbabayad lang po tayo ng two hundred thirty-six point five seven. Yan po yung ino-offer ni GCash pag first loan mo pa lang. Pero pag responsable ka po sa mga every month mong babayaran, is posible pong natataas po yung ilo-loan nyo next po. Kung ano pong petsa ka nag-umpisa sa pagbabaro ng pera, doon din po susukat yung babayaran mo every month. September fourteen, twenty twenty-four, so babayaran ko rin yan po sa susunod na buwan. Sukat po na fourteen, um, October fourteen din po ako magbabayad ng two hundred thirty-six pesos point five seven per month. At kapag natapos ko na po ito in six months, posible po natataas yung loan ko po. At baka hindi mo pa po alam, i-check nyo po yung status nyo kay GCash at baka isa ka na po sa pwedeng maaprubahan na maipaloan ni GCash. At ang nakagandahan pa ay hindi ka na mag-aantay ng ilang days, ilang hours, o ilang weeks bago mo matanggap yung niloan mong pera. Automatic pong papasok yan agad sa iyong GCash. Kaya ano pa yung hinihintay nyo? Mag-GLoan na!